Ang laki ng isda. My gosh. Anong klaseng isda to, guys? Ayan, oh. Tingnan nyo, sobrang laki. Oh, nakakatakot. Sobrang laki niya, guys. Ayan, may pagong pa doon. Si Turtle yun, oh. Kasama nila si Turtle. Ang laki niya. Ayan. Ayan, tanggal siya. Tapos yung isa nandun sa unahan. Ang laki. Nakakatakot. Hindi ko alam kung anong isda to. Anong pangalan ng isda na to. Ayan siya, guys, oh. O, di ba? Laki ng isda. Oh my God. Oh, gutom na ata to sila. <laughs> Andun yung kasama ko. Nag-swimming kami. <laughs> Pasaway ka. Sige, sayaw ka pa. Nakaitim. Ito din yung isda. Itim din eh. Ayan o, tingnan mo yung pagong. Tingnan mo yung pagong. Ano yun? Wala na yung pagong.
Bawal kasi sila na bigyan ng pagkain, kaya ano, yung may-ari, yung mga ano, yun lang pwedeng bumigay sa kanila ng pagkain. Ayan, ayan. Ayan, marami din siyang ano, maliliit na isda. Nandito sa gilid. Hindi lang masyado makita. Ito lang yung sobrang laki. Grabe. Kakatakot. Ito yun na yung pagong. Kita niyo pagong, oh, palangoy-langoy din siya. <laughs> Paligo-ligo. Ayan, diba ang laki? Ayan, sobrang laki niya. Diyos ko, Lord. <laughs> Ang cute ng pagong, yun oh, ulo lang nakita. Ayun, wala. Saan kaya yun? Hello! Hi! Gusto niyong kumain? Wala akong pagkain dala. Gutom na kayo? Wala yung pagong, sana yun. Ang ganda ng kahoy nito, guys. Tingnan niyo. Ang ganda ng tree. Ayan sa taas. Ito yung isda. Sobrang laki. Hindi ko alam ilang years na to. Ilang taon na tong isda na to. Kasi sobrang laki, oh. Yeah. Diyan lang sila. Dito kami sa park. Dito ko sa park. Swimming ako doon. Bumaba ako dito. Kasi nga gusto ko makita yung, ayan.
Hello! <laughs> Ayaw ka na! Di kayo naligo. Yung kasama kong baliw. <laughs> Oo! Ah, yes! Tumbling ka na ah! Tumambling ka! Tumambling ka! <laughs> Ay, kasama ko guys. Hindi, ano kasi? Ganda ko naman dito. Ha?
Kita yung mga bata. Ito ba? Ito pa. Ang ganda. Dali, sandali.
Ba't ang ganda natin?
Nice. Nagpapahag na ako dito eh.
Kumari. Langiya. Yari kayo.